Hello guys, wala ba tayong pampulutan dyan? Gagawa tayo ng pulutan na minus gastos at higit sa lahat, lasang karne, pero hindi po ito uh, karne kundi gulay mga idol. Gagawa tayo ng sisig na gawa sa puso ng saging. Una-una sa mga nagtitipid dyan at hindi lang basta-basta ito uh, sisig kundi masustansya pa mga idol. Ayan. Una-una, mayroon tayong isang pirasong puso ng saging. Ayan, hiwain lang natin ng mabilisan. At syempre mas maganda kung habang uh, hinihiwa natin ng mabilisan ating puso ng saging, nagpapakulo na po tayo rito ng pampalambot sa ating kalan. Nang sa gayon, pag hiniwa natin, direkta na po natin siyang ilagay doon sa kumukulong tubig para maiwasan po natin ang pag-itim ng ating puso ng saging. Ayan, kagaya niyan, madali po ang ating paghihiwa. Ayan, mabilisan po mga idol para hindi po umitim at hindi pumangit ang ating puso ng saging na gagawin po nating uh, spicy sisig. Ayan. Kagaya niyan, direkta po siya doon sa kumukulong tubig mga idol. Pero kung umitim, wala naman problema. Parang karne na rin ang kulay niya pagka ito ay naluluto. Ayan, lagyan lang natin ng unting asin at hayaan lang natin siya, palambutin lang natin siya ng hindi naman yung katamtaman lang, hindi yung talagang overcook ang kanyang paglambot dahil syempre lulutuin pa naman natin yan. Ayan, kagaya niyan. Siguro mga isang kulo. Ayan, mga one minute or two minutes natin pinakuluan. Ayos na, ayan. At hanguin na natin sa ating strainer. Ayan, itabi lang muna natin. Hayaan muna natin palamigin kasi ang hirap po niya pigaan pagka yan ay mainit. Ayan. Siyempre habang pinapalamig natin, mag-prepare muna tayo ng ating sibuyas. Siyempre mas maraming sibuyas, mas masarap dahil ang gagawin nga po natin ay ang ating puso ng saging na sisig. Siyempre parang gumawa lang tayo rito ng talagang sisig na karne, ordinaryong sisig. Kaya lang siyempre kailangan natin pasarapin. Talagang maglasa siya ng karne. Ayan. Kagaya niyan, nag-prepare tayo ng ating sibuyas at ng ating siling haba or siling sigang mga idol or siling green. Siyempre di rin mawala ang ating pampaanghang, ang ating siling labuyo. Hiwain lang natin na medyo maliliit. Ayan. Siyempre yung kalamansi, siyempre pangtanggal umay at pampasarap na rin yan. Kaya habang uh, pinapalamig natin, okay na, ayan, malamig na po at pwede na po natin pigaan. Pigaan lang po natin ang pigaan ng husto hanggang sa kaya nating pigaan mga idol para siyempre para masarap at hindi nagtutubig ang ating sisig. Ayan. At pagkapiga nga, ayan, nagprepare na tayo ng ating kawali at siyempre naglagay tayo ng konting butter or direct rin pwede or star margarine. Ayan. At dito lang natin igigisa ang ating sibuyas. Ayan. Parang nagluluto lang tayo ng talagang tunay na sisig. Ayan, lagyan na natin ating sibuyas. Siyempre mas masarap pag mas maraming sibuyas, gagaya nga ng tunay na sisig. Pero sa lasa po mga kabarangay, sure ball one hundred percent wala po silang pinagkaiba halos dito sa ating sisig na tunay kasi ang siyempre ang kanyang timplada ay halos ganun din. Ayan. At siyempre meron tayong liver spread, pero para sa akin minsan gumawa po tayo nito. Gamit po natin rito ay ang ating ang tunay na liver, liver ng manok. Ayan, iihaw natin or kaya i-prito natin at durugin natin saka natin ilagay. Pero dahil wala tayong nabili ng ganun, ah, liver spread na lang pwede na. So ayan, pagkaluto ng liver spread, dahil unahin natin pagkaluto yung liver spread para po ito ay lutong-luto, nilagay na po natin ang ating uh, pinakuluan nating puso ng saging. At syempre ayan, nagdagdag tayo rito ng konting soy sauce, konting Chicken powder, naglagay tayo siyempre pampalasa. Ayan, at nilagay na rin po natin ang ating siling panigang, pampabango yan mga kabarangay, at ang ating siling maanghang, ang ating siling labuyo. Ayan, at igisa lang natin ang igisa hanggang sa makuha po natin ang tamang timplada. Siyempre tamang lasa mga idol, napakasarap po nito pampulutan. Higit sa lahat, nakakatipid ka na, masustansya pa. At ayan ang pinaka-importante rito, lagyan din natin siya ng liquid seasoning at konting oyster sauce para malasa talaga ang ating sisig na puso ng saging. Ayan mga idol, talaga naman. O sa mga walang pulutan dyan, ayan, napakamura ng puso ng saging. Ayan, maghanap ka lang rito sa tabing-tabi. May makita kang puso ng saging. Pwede na po natin gawing sisig puso ng saging. Kahit po wala ng liver spread, masarap pa rin talaga siya. Ayan, pwede na siyang pang-ulam, pampulutan. So ayan, luto na nga ang ating puso ng saging sisig style. Ayan, at syempre para lalong masarap, ilagay rin natin siya sa sizzling plate na may kasamang butter. Ayan, at dito natin siya ilagay para umuusok-usok naman ang ating sisig na puso ng saging version mga idol. Siyempre, ayan, nilagyan natin ng medyo ano sa gitna. Siyempre, para lagyan din natin siya ng itlog para lalong maglasa at talagang hindi na mahalata siyang sisig pala gawa sa puso ng saging. Ayan mga barangay, ganyan lang kasimple kadali magluto ng puso ng saging na gawa sa sisig mga idol. Ayan, tara, magluto na po tayo ng sagayoy. Meron na tayong pangulam, pampulutan at higit sa lahat, nakakatipid pa tayo. Ayan. Sa mga gusto umorder ng ating bagnet bagoong at ng ating suka rapsa mga idol, mga kabarangay, mamaya ilagay po natin yung link sa comment section. Ayan, at pwede po tayong umorder mamaya sa Shopee. So mamaya ilagay po natin sa comment section ng sagayon. Mapabilis po natin, mapabilis po ang inyong pag-order. Ayan, at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Na suka rapsa. Ayan, salamat.